Hello, good morning, good morning guys. Kain po tayo guys. Yung turkey po guys, ginawa kong adobo sa gata. Ayan, mukbang po tayo. Yan. Pinakuloan ko muna siya guys sa luya. Ang laki niyan guys kanina, isang buo. Dalawa yun, binigay ko na yung isa doon sa katrabaho ko. Iniwa-iwa ko guys, sobrang laki. Hindi ko na binidyoan guys kasi medyo busy ako kanina. Hindi ko alam kung ano gagawin ko doon na luto. Hindi ako marunong magturbo. Kasi alam ko, marunong ako magsalang sa turbo, kaso hindi ko alam kung anong mga titimpla doon. Kasi kung magkamali ka guys ng pagtimpla nun o pagluto, ay hindi mo makakain kasi malansa. Kaya ang ginawa ko, para sure ako, sinubukan ko ang adobohin sa gata. At saka guys, nilagyan ko ng, pinakuloan ko muna siya guys pinakuloan ko sa mainit na tubig na may luya. Diba? Hanggang ngayon guys, wala nang lansa. Ang nalalasahan ko na lang ay yung lemongrass. So guys, kain tayo. Di ba guys, yung turkey, pabo? Sabi nila guys, mahal daw tong turkey dito. So sabihin natin mahal. Mahal ang presyo. Pero sa atin, mura lang to. Kasi ang turkey dito guys, kakaiba naman kasi sa atin. Sa atin alaga. Dito naman yung turkey kasi nasa wild farm. Yan. Kala ko kanina niluluto ko guys, inadobo ko pa lang. Sabi ko, parang di naalis yung amoy. Lasang turkey pa rin, baboy, ano? Lasang pabo. Ay, amoy pabo. Sabi ko, nako, sablay yata yung luto ko. Ngayon guys, Nung nilagay ko na yung gata, tapos nilagay ko yung lemongrass, yung tanglad. Ayun, nawala yung lasa, yung amoy guys ng turkey. Bale, ang panlasa na lang at saka amoy yung lemongrass. Napaka-effective talaga ng lemongrass. Hindi lang nakakatulong sa pagluto, kundi nakakatulong pa sa protina. Lemongrass. Nagawa kong gravy yung sauce ng gata. Yan. So, sama mo guys. Pampagana. Ito yung ano guys, yung leeg. Kala kong ano nakalagay dun sa loob ng turkey. Yun ito palang nilagay. Pinutol pala yung leeg para ano, magkasya. Naalala ko tong leg guys. Hindi ko makalimutan yun. Nung maliit pa ako guys, pag nagluluto yung tiyuhin ko or lola ko ng ganito, lagi ito binibigay sa akin guys. Ito. Hindi ko alam guys itong leg kung bakit lagi ako binibigay sa akin nung bata ako. Nag-iisip ako noon guys kung bakit ito binibigay ko. Parang sa pakiramdam ko parang inaano ko, inaapi ako. Binibigay itong leg sa akin. Sa kanila yung mga ita, laman, yan. Tsaka binibigay sa akin lagi guys yung paa. Yung paa, ito. Minsan yung pakpak pa sa may dulo. Hindi ko alam kung inaapi ba ako o ano. Basta, yun ang pang ano ko, siguro hindi naman. O baka binigay sa akin ng ganito kasi ma-okay pa yung ngipin ko. Pero bakit sa akin lang, hindi lang yun sa mga tiyahin ko, hindi binigay na ganon, di ba? Lagi sa akin binibigay. Pero okay lang guys. At least dito, hanggang ngayon, kinakain natin to, natuto, ano, na hindi natin tong inaayawan. Yeah. Kaya hindi ko makalimutan to guys. Leg, paa, na.
Bata pa ako nun guys, pwede naman ibigay sa akin yung hita. <laughs> Pero maraming salamat, pero salamat sa lola ko, pinalaki ako ng maayos. Sarap guys. Ubos na. Meron pa ako doon sa ano. Ang sarap. Kala ko hindi makato ano yung misyon ko eh. Dadalawa isip pa ako, sabi ko hindi ko ata makakain ah. Kasi nung niluluto ko pala yung adobo, sabi ko iba na yung lang amoy. Amoy anglo. Pero nilagay ko na yung lemongrass. Wow. Ang sarap. Yung hita guys, hindi ko sinama. Ang laki ng hita. Lagay ko sa ref, baka may plano yung asawa magluto ng kung i-oven. Ewan ko. Basta sabihin ko sa kanya. Baka hindi makain pag inoven. Malansa. Ang luto lang talaga yung may mga lalagyan mo siya ng luya, lemongrass. Tanggal ang lansa. Kung hindi niya man lulutuin kay susunod, ganito pa rin lulutuin ko. Gata. Diba? Yun guys, kumuha pa ako guys, nabitin. Adobo sa gata guys, ang lutuin, niluto nyo sa turkey. Sarap. Pampagana. Ang sarap guys, promise. Lagyan ng sabaw.
Kumuha pa ako isa guys, oh. Para malaman mo na, ay, para maniwala kayo guys na masarap yung pakaluto ko. Kasi ako guys, medyo maselan din ako sa mga karne. Pag naamoy ko na medyo malansa, hindi ko na kinakain. Lambot. Amoy lemongrass, lasang lemongrass. Grabe. Tapos luya. Napasarap. Dalawa to guys. Dalawang malaking turkey. Pinasawa ko. Pamigay mo na yung isa. Binigay ko sa katrabaho. Si Drew. May pasok yun, may trabaho. Ayun guys, hanggang dito na lang guys. Excuse me. Maraming maraming salamat and maraming salamat po sa suporta. Please subscribe and please click the notification bell. Huwag niyo kalimutan mag share o at mag-comment dyan. Maraming maraming salamat and God bless. Sana matulungan niyo ako sa aking YouTube channel. Bye-bye!